Unang-una, it's pure concoction yung sinasabi na yun daw landscaper eh, pag uh, hindi maganda yung paggagawa, pinagsasampal sila, sinasaktan. Uh, alam po ninyo, this is out of character. Hindi po yan ang reputasyon ni Pastor Apollo C. Quiboloy dun sa Kingdom of Jesus Christ. Kaya love na love ang tao niya kasi kind-hearted siya, generous, napakabait na tao eh. Matulungin.
Mhm.
Saka ilang beses na ako nagpunta doon sa doon sa Glory Mountain. Eh nakita ko yung yung kanyang tratamiento doon sa mga workers doon. Ang bait-bait niya eh. So, yo, sabi ko nga sa aking statement, ito ay maaaring disgruntled worker ito, kung ano man ang kanyang pinaghuhugutan.
Mhm.
O kaya ito'y nabayaran para sirain ng mga
Mhm.
Hmm.
Duterte at ang uh, Pastor Quiboloy. Kasi unang-una, tingnan mo, yung sinasabi niya na nagdadala raw ng, ng ano, bags o sako-sako ng mga baril. Sus Maria Jose.
Mhm.
Paano mo i- saan mo ilalagay? Sa, sa chopper. Eh, ang chopper, meron lang ano yun eh, capacity maglagay.
Hmm.
Eh, biro mo sako-sako, bags of uh, rifles. Eh, ang bibigat ng mga baril.
Mm.
Pagkatapos, nagpunta raw doon yung mag-ama, uh, tapos sila nagdala naman eh. Yun eh, absolute pure lie.